Uy, malapit na mag-alas 4, idol. Ito naman yung ating ibakit ngayon. Para sa inyong kaalaman, pwede rin kayo mag-comment at magbigay ng inyong saloobin. Bakit hindi ka naging chef?
Ay, bakit? Ay, bakit?
Oh, you know, bakit kasi hindi ka naging chef, idol? Anong rason? Ha? Oh, humabol ka na rin. Meron pang isang oras para maghulog ka ng ACS entries mo para sa ating ACS Kwarta Extravaganza. Abangan ninyo ang ating draw bukas. Yan, mga idol, ha? Malapit na malapit na malapit na malapit na malapit na. Alright. At ano pa ba? Yung ating, pwede rin sumali, ano? Pwede ka pang humabol din sa ating Bagasti Ay, ang ating word of the day. Word of the day today. Ano na ba yung word of the day? <laughs> Nakalimutan. Biglang napaisip ka eh. Nakalimutan mo, ano? Imahe. Ayan, <laughs> imahe. Parang yung kanta ng Magnus Haven na Imahe. Oh, alas 4 na naman. Antabayan na ng ating second hour get together sa IFM.
Gusto mo bang